Ano pong mga specific uh, improvement sa maritime industry na nakapaloob dito sa ten-year Maritime Industry Development Plan?
Sir, dito po sa ano, dito po sa Maritime Industry Development Plan po natin ay may eight priority programs tayo. Uh, ang ang apat na sinasabi natin na core core programs ay ito yung mga four sectors ng maritime industry ng Pilipinas.
Mhm.
Ito yung domestic shipping, overseas shipping, shipbuilding and ship repair, at sa sinasabi natin na maritime workforce. So, ito po yung mga apat na sectors na nire-regulate po ng, ng maritime industry. Pero napaka-importante, napaka-importante rin po na kailangan po natin tignan din ano yung mga iba't ibang mga overriding programs. Ang mga overriding programs ay mga programa na tutulong para ma-achieve po natin yung mga goals ng ating mga core programs kagaya ng uh, modernization and expansion of of um, maritime safety, enhancement of maritime safety and transport security, promotion of maritime um, environment and sustainable maritime industry, implementation of maritime innovation, digitalization, transformation and knowledge center, at ang pinaka-importante po nito ay yung adoption and implementation of an effective um, and efficient maritime administration governance system.
Mm, mm. Mhm.